Guys, hindi yung makasama natin, oh. <laughs> So, kumusta po yung Sunday uh, morning ninyo? Nagsimba na ba kayo mga kaibigan? So, kapag hindi, no, uh, dapat magsimba na kayo kasi it's a way of thanking the Lord for all the blessings that we have received. Yan guys, akyat tayo doon, no? Akyat-akyat rin pag may. Buti hindi siya madulas ngayon. Kaya medyo okay siya guys. Ganito yung papunta sa barrio sa amin. Ito yung pinakamalayo, one hour guys, from the parish. Yan tayo aakyat guys. Diba? So yan guys. Kailangan ko nang i-off kasi baka madulas tayo dyan. <laughs> God bless guys. Paalam.